Hi guys, for today's video, ayan, bago tayo matulog, maglagay po ako nito sa aking mukha. Ayan. Natural skincare mask. Ayan, galing po ito sa aking asawa ng aking pinsan, no? Para maano ko daw yung aking face. Maglagay tayo nito. Ayan, buksan natin. Ayan, maglagay tayo nito. <laughs> Honey. Honey yung ano niya, honey. Mangga, mangga. Honey yung ano niya, honey. Honey, my love, so sweet. Mukha na akong robot. <laughs> Tinatanggal mo to, Sasa? Tinatanggal to? Ano nga? Tanggalin mo.
Ano ba yung design dyan?
Tatanggalin mo. Hindi ito.
Pwede. Ayun. Yan, yan, yan.
Wait lang. <laughs> Uy, don't touch!
I touch, I want. Ayusin ko. Para ka na sisiw.
<laughs>
Sisiw ka na? Oh my God, honey na si Mama. Tama yung pae.
20 minutes. Ibabad siya ng 20 minutes. Da. Nahanap na ni Ali yung anak niya. Nanari ka! Doon ka na malagkit! Ayan, honey ang kanyang. No, thank you, Angela Lo. Angela. Ayan, siya nagbigay nito sa akin. Ano to siya? Limang piraso. May aloe vera, blackberry, tsaka honey. So, 20 minutes lang natin siyang ano, no? Medyo ganyan-ganyanin mo lang siya. Para ma-absorb yung kanyang moisturizing.
Oh, ang dami pa talaga ano sa kanya. Oh, gel. Yan, yan. Yan, gel. Lagay natin para hindi siya sayang. Habang minamassage natin yung face. Uy, Shasha, inom ng water. Parang ano na, testing mo yan.
Ano, di pa pala naka ano?
Hindi na.
<laughs> Ito ay honey natural skincare mask.
Honey. Buksan mo dito sa gilid. Ayan, ganun.
Naamoy pa.
Walang amoy.
Ah, bakit naamoy?
Siyempre, honey yan.
Ayan siya guys. Uy.
Hindi matulo. Hindi, hayaan na yan.
Apply natin sa mukha.
Le! Nalulungkot na siya.
Sana may
Nalulungkot siya. Kaya nga, nahanap na niya si Loki. Kuna, kuna.
testing. Headband lang.
Bawal sa bata ko.
<laughs> Kang! Hindi pantay.
Hindi mo kailangan pantayan.
Sa'yo pantay. Pantay mo.
Ayan.
Dito.
Hindi na yan, huwag mo na hilahin kasi hindi mo kailangan yun dyan kasi nandito yung bibig mo eh. Kailangan takpan. Ano ka ba? Uy, hand cream yan, hand cream. Massage, massage mo. Yan, ganun mo. Doon kay ate. Massage, massage, massage. Ganun, ganun.
Hindi, binababad lang to.
Hindi, minamassage daw para ma-absorb.
Siyempre, para sa ilong mo. Kung ano butas, hindi.
Oh my God, where did you find that?
Diyan lang, sa tapat.
Ano tapat?
Binili namin ni Mama, no?
Wow.
Binigay ko. Si Mama di sumasabay sa flow.
Siyempre, masarap pag free. Ganun mo.
Oh, masarap pag free. Hindi ka sumasabay sa flow.
Ano ba yun? 20 minutes to. Ma, gusto niya ikaw open to. Pero nilagay na sa kamay niya.
Sarap.
Kaya ko, kaya ko.
Mm.
Para na kaming mga ano. Robot. Hand cream yan, hand cream. Lagay lang, konting lagay lang. Huwag ka na ganyan! Massage siya, ganun para ma-absorb niya yung honey. Wow, honey na kayo. Ito, dito, dito. Lumayo ka kasi, Sasha, pag naganyan ka. Lumayo ka sa amin.
Uy!
Hindi yung lumalapit ka. Ay, ka lang, ito pa. Ayaw pa. Kamay. Konti lang siya. Ganun.
Kumami? Hindi naman may hanam, expert.
Ay. Ganun o, para ma-absorb.
Ginagawa mo? Huwag ka dyan! Mga ano to, mga 25 minutes.
Hand cream yan, Rika. Parang lotion yan. Hindi yan ano. Ilagay mo na nga yan doon. Hindi yan ano. Ay, naku, bata na to. Hindi mo pwedeng banlawan ng tubig yan. Massage mo. Para na-absorb niya yung ano.
Binababad lang kasi to.
Honey. Tingnan mo. Yung sa dulo.
Manonood na ako ka Okay.
Ano? I going pop, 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 you wanna know me. Chidididing, chididing, chidididing, chididing, chidididing, oh.
<laughs> Salad.
Fruit salad pala yun.
Ayaw ma? Ito yung ginagawa ni Sasi. Di ba? Di ba? Sa tissue.
Ayan, alam ko pa yan. Yung dati ginagawa kong face wash yung ano, yellow tissue.
Sa'yo kuhang-kuha, tas ako hindi.
Alin?
Ito nang dito hindi pantay.
Hindi na punit lang. Ano amoy niya? Hindi honey. Honey. Ano na kasi siya, parang ito.
Dito, kukunin ko na talaga to. Okay, ako na lang. Punit na!
Hindi ganun talaga yan. Punit na inayos ko nga eh. Ganun yun.
Dapat na! No!
Hindi ganyan talaga yun.
Ganun!
Ganun yun talaga siya. Yung pag ano ko kanina.
<laughs> Pinunit ni Mama.
Kasi parang naano kasi siya.
Ayun o. Yung pandemic lang.
Wow, may langgam. Nakita niyo guys, may langgam.
Sobrang tamis.
Sa sobrang tamis, nilapitan na kami ng langgam.
Ano yung behind the ears?
Where did you find Dito.
Ano ibig sabihin ng behind the ears? Saan?
Yung tinga.
Pisngi.
Ito. Behind the ears. Yung iba nga niyan, may pa ganun sa tinga. Ito wala.
Expert na yun, ha?
Ano may? Kumamay. Amay mo?
Mama, yung magsalita eh. Oh, vlog. Timer natin yun eh. Diba?
Massage-massage lang yan. Para na-absorb siya sa mukha mo. Ayan, thank you sa face mask. Ano, Sis Angela.
Sis Angela.
Babae siya, natural sis. Alam, gagawin ko siyang kuya.
Sino yung Angela?
Asawa nga ni Tito Dongdong. Di ba nag-attend nga kami ng binyag noon? Doon kami pumunta na Tito Dongdong. Ang pangalan ng asawa niya, Angela. Ay, nako.
Si Tito Dongdong? Sino yun?
Kilala mo pa. Bonggo. Kilala mo si Tito Marmar?
Oo.
Oh, kuya niya si Tito Dongdong. Hindi mo alam.
Tito Dongdong si Tito Joshua?
Dodong man yun. Iba yung Dongdong, iba yung Dodong. Ano ka ba?
Tito Dongdong. Si Tito Budon?
Iba din yun.
<laughs> Pakita mo nga sa akin mga. Tito Budon, Tito Dongdong. Marco Polo.
Kilala mo na yan.
Sino yan? Tingin nga ako.
Ito yung ano niya, oh. Si Tito Dongdong, anak niya, si Angela.
Dumaan yan dito.
Siyempre, nung pista, last year. Pumunta na dito ni, tapos ito na yung baby nila, yung bininyagan.
Tito Dongdong.
Marlo.
Tingin nga dati ng picture niya.
Ito.
Mukha ni Tito Bibi.
Siyempre, magpipinsan.
Fight kami. Kasali pala yung sa boxing.
Muay Thai. Muay Thai din yan nun.
Muay Thai.
Yung sa
Magmuay Thai ako. 2 minutes na lang ma.
Mga 11. Ay, Rika, baba! Baba! Patay na yung TV kung wala nang nanonood, ah. Patay na yan. Ang gulo-gulo ni Rika, eh.
No more Zad. Wala ka pala eh. Inggit ka.
Mga 11. Tatanggalin na natin siya.
Inggit. Tignan mo nga mata mo, nainggit ko.
Hindi mo talaga ang Richard.
Isa sa alala ko, ginulat ko, umiyak. <laughs> 20 minutes later. Sana. <laughs> Na. Sa. Sa. Patay mo siya. Oh, oh. <laughs> Oh, oh, oh. Oh, oh.
Bubuklat na. Ah! <laughs> Bye-bye. Jojo Siwa. Look at my face. Sigma. Sigma boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Look at my face, girl.
Yan, wala.
Wow, wow. Power! Power! Tingnan mo, ma.
Yan mo, ganun, ganun mo.
Ano kaya to?
Uy, ganun mo.
Sa pimples ko yata itong dugo na to.
Ganun mo, massage. Kasi natanggal na.
Ayan na. Pinocchio.
Pinocchio, Pinocchio, ayan.
Pinocchio.
Kinis na siya. Char. Kailangan i-massage daw yan pag natanggal na.
Sino nagsabi?
Para ma-absorb daw. Doon sa, ano.
Wala na nga eh. Wala na eh. Ano?
Ayan oh, tinanggal na lang yan.
Oh,
Remove the mask and gently massage the, ano tawag doon? Remaining, hindi ko mabasa. Remaining essence of the face until it absorbs.
Hanggat matuyo.
Ah.
Tapos di ko na ito babanlawan.
Hindi, siyempre. Honey lang yan.
Pangit! <laughs>
Kasi honey lang yan. So, first time namin maglagay ng mask. Kasi binigay naman ng asawa ng pinsan ko. So, lima yan eh. Pag okay yan, so bukas mag-ulit ako niyan. Ibang ano naman. Ibang klase. Yung ano siguro, aloe vera. Kasi nandun kasi aloe vera, isang aloe vera, dalawang blackberry, dalawang honey.
May balbas na ako. Tingnan mo.
Yan, maganda. Di ba makinis sa mukha? Yan o kasi i-absorb niya.
May balbas na ako, tingnan mo. Yun, kitang kita na rin, oh. May balbas na ako, ma.
Natural, tutubo talaga yan. Habang nagbibinata, habang lumalaki.
Ang pangit! Kakabalbas na ako.
Huwag mo lang galawin para hindi kumapal. So, harap ka na dito, Char.
Aahitan ko.
Tingnan na natin yung face mo. So, medyo natuyo-tuyo na siya na. Maganda siya sa face.
Tingnan mo yung mga tigyawat ko, ma. Tingnan mo.
Makinis na siya.
Tigyawat ko. Tingnan yung tigyawat mo.
Saan tigyawat?
Wala na. Basta akin.
Wala naman talaga akong tigyawat.
<laughs> Soft girl ka kasi.
Ayun, meron tigyawat.
Ah, wala.
So, dito na lang guys. Dahil tuyo na ito ang kubasan. Maganda siya.
Hindi pa tuyo sa akin talaga.
Ayan, medyo ano pa na, sticky, sticky ah. Medyo ano pa.
Hindi nga. Oo nga, no. Pamingi ako ng side.
Ganun lang din yung amoy. Siyempre, honey. Honey yun eh. Hindi yun sa'yo. Hindi kaya nga, honey din yan. So, bukas maglagay ulit tayo ng blackberry o kaya aloe vera. Try natin siya. Yan, natuyo na yung akin. Sa kanya, hindi pa. Tuyo na yung sa'yo?
Teka lang. Electric fan.
Ganun lang, massage, massage mo lang para ma-absorb niya.
Ah, oh nga, bili lang pala na.
Picture tayo. Dapat may picture tayo kanina yung naglagay tayo na. Kalimutan natin yung picture.
Saan ba ako titingin dapat?
Doon.
Diba?
Halika na, pasukin natin ang mundo mo.
Okay na.
Kaysa mas matili. Kay Kuya Chad, ito lang sa'yo.
Dapat naglagay tayo kanina ng ano, ay picture. Okay na, Chad, bye-bye na. At hanggang dito na lang, guys.
Bye-bye.
Thank you for watching. Bye-bye. Good night. Be safe po ang lahat. At huwag kalimutan magdasal bago matulog. Good night, everyone. Bye-bye.
Audio Jungle.